Magandang araw po sa lahat na nakikinig at sa inyo rin, Sir Misteryo. Ngayon ko lang po isasend ito sa mga channel na kagaya ng sa inyo, Sir Misteryo. Sana po maibahagi niyo ang istorya ko. Palitan niyo na lang po ang pangalan ko para sa privacy. Noong twenty twenty-one, lumipat kami ng asawa kong si Mira. Hindi niya tunay na pangalan, sa isang paupahan sa Maynila. Malapit kasi sa trabaho ko sa palengke at mura ang renta. Sa una, maayos naman ang lahat. Malinis ang unit at hindi rin maingay ang paligid. Pero pagkalipas ng ilang linggo, may mga nangyayaring hindi ko maipaliwanag. Tuwing madaling araw, habang mahimbing kaming natutulog, bigla kaming nagigising dahil may naririnig na mahina pero malinaw na iyak ng sanggol mula sa banyo. Una, iniisip ko na baka may bata lang na kapitbahay. Pero tuwing titignan ko ang labas, lahat ng mga unit ay sarado at walang ingay. Ang mas nakakapagtaka, mismong galing sa loob ng C R namin yung tunog. Isang gabi, naisipan kong antayin. Alas dos ng madaling araw, nakaupo ako sa kama at nang magsimula na naman ang iyakan, agad kong binuksan ang ilaw at lumapit sa banyo. Pagbukas ko ng pinto, biglang bumugso ang malamig na hangin na parang galing sa loob ng freezer. Wala naman akong nakita, pero ramdam ko na hindi kami nag-iisa. Kinabukasan, hindi ko na natiis at kinausap ko ang landlady. Una, parang ayaw niya magsalita. Pero kalaunan, sinabi niya, "Sir, bago po naging paupahan yan, ginamit po ng pasekreto ang lugar na yan sa mga ayaw magkaanak. Madalas sa C R ginagawa ang pagtanggal. Kaya hanggang ngayon, minsan may naririnig daw na umiiyak." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig, Sir Misteryo. Hindi ko na sinabi kay Mira ang buong detalye, pero napansin kong siya mismo hindi mapakali. Isang gabi, umiiyak siya nagsabi na habang nasa banyo raw siya, may kumatok na mahina sa dingding kasabay ng iyak ng sanggol. Pagkaraan ng ilang araw, hindi na kami nagdalawang isip. Lumipat na kami ng ibang tirahan. Hanggang ngayon, tuwing naaalala ko yun, parang naririnig ko pa rin sa tenga ko yung iyak ng isang sanggol na hindi ko nakikita.